Yes, mga tangay, dadi magagala-gala ko anay didi sa plaza ang Cuyo. Ay, ito, ha. Mapira ka adlaw, mabalik ako ruman sa maingo kong obra. Ito ruman. Lipatan duman ang tambay-tambay. Relax. Dadi. Maingo kon magala ko anay. Chee! Katabid ko gali dadi si Paring Bating, isang vlogger. Ayan. Nag-vlog siya. Inaano niya ang Cuyo. Pinapaunlad niya. Dahil sa vlog niya. Eh! <laughs> Isang vlogger yan. 1 million followers yan. Ang title niya sa YouTube,
please support Dantz TV.
Sa Facebook page niya, paki-subscribe o paki-follow. Calibut Beach. Yes. Eh! <laughs> Isang sikat yan sa Calibut Beach. Ayun lang. Please subscribe. Calibut Beach and Dantz TV, you know. Thank you.
Cuyo, perlas ng Palawan, ang kultura at tradisyon ay kay ganda. Cuyo, Cuyo, perlas ng Palawan, Palawan's pride, you stand tall. Tuwing fiesta, masaya ang bayan, komedya at ati-ati ay kinagigiliwan. Alakayo ay naglalaro at nakikipaghabulan, mga tao'y nagsasaya at nagtatawanan. Mga Cuyonon, masipag at sadyang matatag, sa pananampalataya'y patunay na.
Mabakal kami dya isaw. Isaw-isaw. Iba-ibang bilihin dito. Ma'am, bili po kami dalawa. Pwede pabalot na lang.
Dalawang piraso?
Opo. O, tatlo. Ay, tatlo na lang. Wajib mo. Kahit sana. Isaw. Isaw. Mag-isaw daw si Kuya Jin.
Ako hindi ako lang.
Sana. Gadget? Salin?
Meatballs.
Malay ka dan?
Dalawa lang.
Grabe na. Magkano po? 10. 20 isa? Sige, kuha ka isa. Isa na lang.
Yan.
Ha?
Isa.
Ah, sige. Bayad na.
Wala ko rin.
Sige mo lang. Palaki mo na lang dyan sa ano, Burtan.
Sige.
Kita gaw usang-usang. Bakal kita. Isaw. Isaw. Basta. Puro festival. Ay, makikita niya.
Matibay, marangal na pamumuhay ay ipinamalas. Palawan's pride, you stand tall. Cuyo, perlas ng Palawan, kultura at tradisyon ay kay ganda. Cuyo, Cuyo, perlas ng Palawan, Palawan's pride, you stand tall. Tuwing fiesta, masaya ang bayan. Komedya at ati-ati ay kinagigiliwan. Alak kayo ay naglalaro at
Tik. Bagang! Bagang! Wala.
Bagag! Ala, pantubay. Bagag! Isa pa, isa pa. Bagag! Puntayan. Bag. Uy, daro. 10, 10, 10. Highlights, highlights. Bagag. 12.
Nakikipaghabulan, mga tao'y nagsasaya't nagtatawanan. Mga Cuyonon, masipag at sadyang matatag. Sa pananampalataya'y patuloy na matibay. Marangal na pamumuhay ay ipinamalas. Palawan's pride, you stand tall. Cuyo, perlas ng Palawan, kultura, tradisyon ay kay ganda. Cuyo, Cuyo, perlas ng Palawan, Palawan's pride, you stand tall. Mga dalaga magaganda at masasayahin. Mga binata matatapang at masigasig. Magkasama sa sayaw at musika, nagbibigay kulay sa buhay ng bayan. Mga dalaga, may ganda at talino. Mga binata, may lakas at puso. Nagkakaisa sa pagmamahal sa Cuyo.